Yan mga ka backyard, no? I-flex natin ating personal broadcast P C Peruvian four G Black na ito, no? From Nil Icon Peruvian line to galing. So ayan, no? Malaki po siya, no? Ayan ang buntot po niya, no? Sobrang laki niya. Ayan. Ayan. So flex din natin ang anak niya, no? Pakita natin yung anak din niya, no? Ayan yung kanyang anak, no? So flex natin. So black skin din niya, no? Malaki rin po. Yung tatlo lang ipapakita natin na anak niya, no? Kasi hindi kaya sa video. Yan po yung pangatlo, no? So kailangan po ng hiwa-hiwalay, nagkakainan, no? Ayan, kinakain ng isa't isa. So napakalaki, oh. Ayan, giant din. So pakita natin iba. So ito yung pangatlo, no? Ayan. So ayan, maraming salamat. Bye mga backyard.